Hi everyone! Welcome back to our channel. And guys, for today's video ay i-share namin sa inyo kung paano nakahanap ng trabaho ang aking dependent or ang aking asawa uh, dito sa U K.
Hi, Mm.
So, first is dumating sila guys ng March eleven, twenty twenty-four. So, nag three months sila dito last June eleven. So, silang dalawa ni Adriel ang sabay na dumating. So, um, as a dependent, unlimited hours ang kanilang, uh, pwede na gawing work. And then, kasi ako as a main applicant is dapat according lang sa contract ko, which is thirty-seven point five hours per week. So, sa aking asawa or sa aking dependent is they are unlimited hours. Basta, um, sakto lang sa oras kasi meron kaming Adriel na kailangan bantayan. So, shifting kami. So, yun guys. Ang unang tanong is, Dada, <laughs> paano ka nag-apply ng trabaho?
Tan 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 tan.
Ano ang first na ginawa mo?
Siyempre, online, puro puro na online dito sa Indeed.
Mm-hmm.
And actually sa Pilipinas, Indeed din naman in-applyan ko eh.
Mm-hmm.
Yun, kaya medyo gamay ko yung Indeed na applyan. So yun ang ginamit kong platform para sa application ko sa trabaho.
Okay. So, ayun guys. So, Indeed ang ginamit ni Dada na app para mag-apply ng trabaho dito sa, uh, U K. So, Dada, ano yung mga in-applyan mong company na ilan yung sinendan mo na mga ano C V?
<laughs> Marami siguro nakita ko dun sa, kasi makikita mo dun sa Indeed na ano eh, sa website nila, makikita mo kung ilang ilang beses ka na nag-apply sa kanila eh.
Mm.
Siguro ano, I think forty-eight forty-eight na ako na na, na nasendan na nasendan ko lang.
Nagsisend lang. Oh, so,
Kasi ang ina-applyan ko yung base sa skills ko.
mm.
Kasi isa akong electrician and electronics technician din ako kasi may experience ako sa Saudi Arabia as electronics technician and electric electrician ako sa Pilipinas. So, marami namang company tumatawag.
Mm.
Marami tumatawag sa aking company. Kaso nga lang, ang number one is, ang hinahanap nila is kailangan may gold card ka. I mean, yung gold card kasi makukuha mo siya pagka ah, nag-training ka dito sa U K, And then, uh, bibigyan ka ng certificate and gold card na tinatawag nila para maka-practice ka ng skills mo dito. So, which is mahal. Uh, which is mahal kunin isang, kunin yung certificate na yon. Abot siguro ng one thousand plus. And tapos oras pa para mag-aral ka. So, hindi ko siya, ano, hindi ko siya tinatanggap din kasi hindi, wala akong oras sa, sa ano, sa pag-aaral kasi may bata. Tapos wala pa tayong fund para diyan sa pagkuha uh, ng certificate. So, nag-apply ako sa iba, ibang posisyon.
So, kasi nga electrician si Dada sa Pilipinas.
Mm.
So, ang electrician kasi dito guys is kailangan mag-aral at kailangan may certificate.
Mm.
So, ngayon, ah, mm-mm.
Yan ang ano, U K standard nila dito. Kahit yung electronics technician din, kasi may uh, may certificate naman ako ng galing Saudi Arabia as electronics technician. Ganun pa rin, U K standards pa rin ang kailangan nila. And one year, one year or two years experience yung kailangan nila dito.
So, so ayun. So, hindi niya na-practice in short ang kanyang pagiging electrician pa as of the moment kasi kailangan ng mga requirements.
Mm-mm. Mm-mm.
So, ang ginawa niya is nag-apply sa ibang trabaho.
Nag-apply sa iba. Mm, position. Mm-mm.
So, ayun. Ang in-applyan niya, so nag-send-send siya ng application. And ang specific kasi guys yung uh, hana, hinanap namin. So, dapat specific yung, yung oras na kung ano talaga yung kailangan mo.
Oo, sa oras din. Oo. Oo. Kasi yung ano dito, yung oras ng mga electrician or mga electronics technician dito, ah, pang morning lang.
So,
El- Although electrical maintenance, pupwede naman siya, kaso nga lang, may night shift naman siya, kaso nga lang, ah, rotation shift. So yung na na-encounter ko na nare-receive ko ng mga tawag is rotation shift. So may morning, may mid shift, saka may night shift. Hindi sila pumapayag na ano na ah, one shift lang, night shift lang. Eh, dahil nga may baby kami, di ba po pwede. So naghanap kami ng, ng ibang trabaho na pang night shift. So we praise God.
so ayun. Um, sa search bar ng Indeed, specific yung hinanap namin is night shift. Kasi ako, ang trabaho ko is seven thirty to six thirty P M.
Mm-mm. Mm-mm.
So, nasa bahay na ako ng alas siyete ng gabi. So, ang night shift dito is nagsa-start ng ten or nine P M.
Mm-mm. Mm-mm.
So, pwede na kaming mag-shifting ni Dada sa pag-aalaga kay Adriel. So, ako na yung mag-aalaga kay Adriel pag nasa work si Dada.
Tsaka yung out naman.
So, sa search bar, so first guys is um, iset nyo yung inyong oras, especially kung meron kayong anak. So, Ano yung example, kasi sa akin I'm blessed na regular yung shift ko. So, hindi ako nagbabago-bago ng shift. Hindi ako nagna-night kasi sa endoscopy ako. So, alam ko na fix yung morning ko na duty. So, ang hahanapin talaga ni Dada is night shift.
Mm.
So, any offer na morning, i-decline niya yon.
Mm.
So, ayun. Kasi ang iba, kung sa ward ka nagtatrabaho, may night shift. So, ang hirap niyang i-adjust, lalo na pag may anak.
Mm.
Pero kung wala kayong anak, like kayo lang dalawa, so anytime.
Oo.
So, pwede kayong uh, mag kahit anong oras, sabay kayo pumasok, or uh, ano kayo, night shift yung isa, basta ang hirap kasi pag may bata.
Kahit anong oras mapasok. Kasabay, oo. Mm. Mm.
So, kailangan yon.
So, anong applyan ka?
And, and hindi pwedeng walang trabaho ang dependent <laughs> kasi ang bills <laughs> na short talaga, praise God kasi sustained.
Short, short na short na. Oo. Pag, pag siguro, pag wala ka pang anak, okay lang.
Mm.
Wala pa kayong anak, das dalawa kayong mag-asawa dito, okay lang. Hindi ka ma-short.
Mm.
Pero pag may anak ka, syempre, kailangan ng mga ano ng bata, mga kailangan na nag-aaral.
So, ayun. So, ayun guys. So, ang ma-share lang namin isang aming experience. So, ang sinearch ni Dada sa, ka- sa search bar ng Indeed is night shift.
Mm. Mm, night shift.
So, ayun. Nakita niya ang work ng
Ah, ano, ah, bali nag-hire yung hiring yung ah, Waitrose Supermarket. Ito yung ano siya, parang para siyang may agency, pero hindi naman siya total agency, parang parang direct hired ka sa ah, tawag dito sa company, pero ah, hawak ng ah, John Lewis ah, Partnership. So parang yung manpower kay John Lewis Partnership tapos supermarket. Pero marami silang hawak na company.
So, ayun guys. Sinendan niya sa Indeed yon. And uh, thankfully, praise God, at um, in-email siya at kinontak siya ng John Lewis and Partners.
Mm. Uh, sa position.
Night, ano siya guys? Night replenishment uh, or supermarket assistant.
Ah, assistant supermarket.
So, uh, so ang Waitrose, ang Waitrose dito guys is parang hypermarket.
Supermarket assistant ako sa supermarket.
After ka tinawagan, next.
Yes, yung ah, ano, di yung una is kailangan mo ma-exam doon sa sa website nila. May exam kasi doon thirty minutes inaabot almost.
Mm. Mm.
Kailangan may pasa mo yun para may next step steps kasi. Pag napasa mo yung steps na yon, next steps naman.
Okay. Mm.
So nung napas, ah, after ng exam ko, isang araw lumipas, sabi ko siyempre completed na siya. So successful yung ah, exam ko. So ibig sabihin, meron akong susunod na asahan na process. Kasi ang iba kasi dito kapag ka hindi ka tanggap tulad sa mga iba kong in-applyan, unsuccessful ang magiging result.
Mm.
So wala na yun, stop na yung application mo.
So yun, successful naman. Tapos kinabukasan, after ng ah, sa exam ko doon, uh, nagpasa ng mga requirements na.
Ayusan mo. Mm. Mm.
Kung ano yung mga required as dependent dito, as a ano dependent ah, visa, tapos yung mga kailangan mo pa na allowed ka magtrabaho, like mga I Ds, mga government I Ds nila dito.
So, ayun. First step is nag-send si Dada sa Indeed, doon sa Waitrose, kasi pasok yun sa aming hinahanap na night shift. And then after that, kinontak na siya ng John Lewis and Partners. And then may pina-exam sa kanya at naging successful yon. And then, nagpapasa sila ng mga requirements which is passport, uh, visa, at saka B R P.
Online din, copy oh, visa, B R P.
Uh, so, ayun.
Tapos next is interview.
Tapos next is, in-invite ka na for interview.
Mm, invite na ako for interview ng manager sa Waitrose. Ang kagandahan dito kasi, isang interview <laughs> lang. Yung sa dito sa Pilipinas na simula sa H R, ah, tawag nito, yung ah, secretary, H R secretary ng company sa Pilipinas. Ano experience ko sa S M, ilang interview ako? Lima bago makarating ako sa manager. Oo. Pero dito, <laughs> manager agad.
So, dito, manager agad. And then guys, ano lang, yon, passport, visa, at saka B R P, wala nang medical, medical.
Yes. Mm. So ano, praise God kasi na, na, napasa ko yung ano, interview ng manager kasi nang working student kasi ako noon, nagtrabaho ako dati sa Mandaluyong Hypermarket as merchandiser. <laughs> So meron akong idea about sa ah, ano, about sa supermarket, like like replenishment, tapos yun nga pag ah, ah, inventory, tapos pag ano ng product. Pero although okay naman dito kasi from the start, ititrain ka talaga bago ka bibitawan. Maraming company dito na bago ka bitawan sa floor, ititrain ka muna
Yun guys, um, uh, doon sa Indeed kami nakahanap ng trabaho ni Dada.
ng trabaho.
And then after interview da,
Mm. Ah, after interview, nag-wait ako ng ano, na waiting ako ng ah, email ulit na ano na, pa mag-proceed na ako sa ah, company para kunin yung yung uniform tapos yung
uh, sinabi ba agad doon sa interview na pasa ka na? Hindi.
ay, hindi pala, oh, yung isa pa yun, yung sa interview, hindi sinabi yung ah, kinuha ulit yung ano ko, yung passport ko copy.
Kinuha lang yung passport mo.
O, nag-copy kami ng ah, passport ulit.
Hmm.
So sabi ng manager, sige after one week, sabi ko, wait mo yung ano, yung email namin kasi ano man, one week naman yung process ng ano, after interview.
So, ayun. Kinuha yung copy ng passport after ng interview. And then, after that is, um, nag-email.
Yes, nag-email.
Yes, nag-email. Naalala ko ang email nila is June, hindi, May.
twenty-four May.
May twelve ba yun or fourteen? Ayun, nag-email na congratulations.
May twenty-four ako nag ano eh, nag-start eh.
Oh, basta, basta yun, congratulations, ano na, um, na, natanggap na siya sa work, which is we really praise God kasi answered prayer din yun guys sa amin, and we really prayed for it kasi nga timing talaga sa oras namin.
Ah, ah, successful. Nag-congrats na sila sa akin. Okay, sa oras.
And then after that, after nag-congratulate is pina-ask na si Dada na kung ano yung size ng uniform niya, ng polo, ng jacket, ng trousers.
Mm. Yes. Mm. Jacket. Oo.
So ayun, inask na siya kung pa, ano yung sizes.
Mga sizes. Oo.
Tapos sinend back namin, nag-reply kami. So ayun, and then after that is, um, next is, uh, tinawag siya at email is tinawagan siya for induction.
Mm. Induction, oo.
So nag-induction si Dada, and nung ginawa mo sa induction?
Ayun na, induction tapos nag-complete ng e-learning seminar.
Ah, nag-complete ng e-learning.
Oo. So nag parang na-exam ulit kami doon sa company sa online para yes, five hours.
For ano yun guys, five hours. nine thirty to one thirty yon.
For exam lang 'yun.
Puro exam lang, e-learning.
E-learning lang kasi pagkatapos mo mag ano ng e-learning, pagkatapos mo basahin yung para may sasagutan ka, para maipasa mo yung ano, parang mga learning nila.
Ah, ah. Kasi dito guys, maski sa hospital namin, mayroon kaming e-learning. And then kailangan mo yon i ninety percent above.
Oo. Oo, ipasa mo 'yun.
Kasi hindi ka magfa-function sa department mo kung hindi mo mapasa yung e-learning.
Hmm, oo, hindi mo hindi mo ipasa.
So kailangan nila yon kasi it means nabasa mo yung dapat mong mga gawin at napasa mo yung mga dapat mong gawin as a trabahante sa kanilang kumpanya.
Oo, number one. Number one. Mm. Oo.
So e-learning ang kanilang ano dito.
Tsaka continuous din naman, continuous lang, mm, e-learning pa rin.
Continuous na e-learning. Katulad ko, ang e-learning ko sa ngayon,
Kahit na nag-duty ka na, na-experience ko dito na kahit nagtatrabaho ka na, nag-e-learning ka pa rin.
oh, ako din. So, ang e-learning ko is ninety-one percent ako ngayon, which is ang goal is one hundred percent.
Oo, it's kahit tulad sa inyo, di ba?
And then, kung mga walang pasyente is, uh, ina-advise talaga nila na i-sit down mo yung e-learning mo kasi kailangan na kailangan yan.
Mm.
Pwede kang hindi nila uh, patratrabahuin pag hindi ka nakapasa ng e-learning mo.
Mm. Trabahuin. Pero bayad ka. Hindi, I mean sa e-learning kasi, kahit na naka-duty ka, bayad ka kahit na nasa, nakaupo ka lang, nag-e-learning ka lang, naka-laptop ka lang, naka, naka-focus ka sa computer, pero bayad yung araw mo.
Oo. Kung naka-laptop ka lang, hmm, three hours, ganun. So, after induction, so naka-induction siya ng five hours.
Mm.
After induction is, ano na, uh, first day, schedule na ng work.
May uh, schedule na.
So, ang work ni Dada is Friday and Saturday night shift.
Mm. Mm.
Friday, twelve midnight to seven P M.
May two months ako na training.
Mm-hmm.
Mm.
And Saturday is twelve midnight to seven P M. So, ganun yung duty niya for two months.
Yes. Yes, where's your tubig? Saan tubig mo?
So, ganun yung duty niya for two months.
Saan ang tubig mo? Kunin mo ang tubig mo. Where's the tubig? Saan mo nilagay?
Um, Kasi nga, ano pa lang siya, thirteen hours per week pa lang siya until na irregular siya ng company, God willing.
Wala, kinuha mo siya. Kinuha, ah, very good. Play na, play na, play, play na.
So, ayun guys, ang journey ni Dada sa paghahanap ng work.
Sige ko na. Saan? Give, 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 go play.
So, first is Indeed.
Yes.
And specific dapat yung hanapin mo.
Oo.
Depende sa oras nyo as a family kung may bata kayo. Pero kung wala kayong anak, so anytime kung anong gusto mong work. And then after that, um, pasa lang ng pasa.
Mm. Yes, pasa lang.
Pagka, pagka na timingan or pag binigay sa'yo ng Lord, ang perfect na job is doon na magsa-start ang process.
Ah. Mm.
So, tatawagin ka na nila for interview, pasa ng requirements, and then induction, and then mag-start na mag-work. So, as of the moment, thirteen hours pa lang si Dada per week, which is two days yan per week, until na, mm, until na ma-regular siya, if God willing.
Mm. Plus training. Pero nag-ano na rin ako ng ano.
So, ayun guys, ang journey ni Dada sa paghahanap ng work dito sa U K.
Yes. Yes.
And we really prayed na, uh, makuha niya yung goal niya na magtrabaho as an electrician.
Oo, regular. Yes, number one.
Yes.
Oo.
So mag-ipon, oh, mas malaki yung sahod din.
Kasi mas malaki yung sahod niya. Mas malaki sa sahod niya.
Mag-ipon para sa pag-aaral niya, para sa certificate.
Pero sahod ko naman ngayon is minimum naman ang sahod dito eh.
So, ayun ang kanyang,
Kagandahan nito kasi hindi siya under, kado minimum talaga siya.
and walang requirements guys.
Walang requirements ka dito.
B R P, visa, passport lang, walang medical.
Walang med- med- medical, walang <laughs> di ba?
Praise God. So, andito kami ngayon sa park kasi nag-aaral ang, <laughs> naglalaro ang aming anak.
Yes. Naglalaro yung aming anak. Diyan muna dun.
Uh, so, ayan, naglalaro siya dyan. And then, anong oras na?
Yes.
It's, uh, anong oras na? seven forty-five.
<laughs> Liwanag pa rin.
Ganyan pa rin yung araw. <laughs> Ang liwanag pa din.
Galing kami sa school ni Adriel.
Then ako, galing sa work, six thirty.
Galing sa work. So dumaan kami sa park kasi yung bata nag uh, nagre-request palagi dito kasi dadaan na lang sa bahay namin tong park na to.
And then, yun guys, next namin i-share, comment kayo down below kung ano pa yung gusto nyong malaman as a family na nagsa-start pa lang dito sa U K.
Yes. Sa U K. For almost one, wala pa tayong one year. Ilang months pa lang.
Wala pa.
November.
Ano, ako, six months ako, sila three months.
Ikaw? Ako, three months. Yes.
So, ayun lang guys for today's video.
Thank you guys.
Maraming salamat sa inyong panonood and see you on our next one. God bless!
Bye-bye. God bless.
Bye-bye!